Nagbabalik pong programang Usapang Tol at kagaya po ng ating nabanggit kanina, no, nako, yung Bulkang Kanlaon ay nagbuga ulit ng abo nitong uh, weekend. At ayon po sa PHIVOLCS, may ilang mga bagyo na bumagsak doon po sa bahagi ng mga Barangay Yulo at Barangay Aral-al. Kamustahin natin yung kalagayan nitong mga naapektuhang mga lugar na ito. Kaugnay po niya nasa linya ng ating komunikasyon si La Carlota City Mayor Rex Jalandoon. Magandang umaga po, Mayor.
Magandang umaga po, magandang umaga po.
Mm-hmm. Nako, kam- kamusta po ngayon ang, ang uh, syudad ng La Carlota?
Okay naman po, walang problema naman po dito sa amin, no, sa ano sa dalawang barangay namin at saka sa poblasyon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Wala namang problema sa gayon, uh, kahit na merong report na ashfall, wala namang problema dito sa amin.
Oho, itong mga barangay na naapektuhan po, uh, Mayor, itong Barangay Yulo at Barangay Aral-al, an- ano po ang sitwasyon doon uh, pagkatapos po nitong ibinugang abo ng Bulkang Kanlaon?
Ah, Barangay Yubo at saka Barangay Aral yung pinakamalapit, yung dalawang barangay na pinakamalapit sa amin.
Mm-hmm. Aha.
Actually, ang ang report, do, uh, yun ang report na merong ashfall, no?
Mm-hmm.
Pero sa kasi nakapunta na ako sa barangay doon eh, napa, nandun ako sa the day after na ano na may report na ganon. Pero walang talagang walang ashfall yung tawag uh, tinawagan ko yung isang kapitan at saka nakapunta ako doon sa barangay.
Ah, aha. Mm-hmm.
Uh, walang ashfall, yung ano lang, yung amoy ng asupre lang yung meron.
Ayun, yung asupre.
Walang ashfall doon nangyari.
Aho, nako, yung asupre pala, uh, Mayor.
Yeah, amoy asupre. Yung dalawang barangay, amoy asupre yun.
Nako, eh, kamusta po?
Oh, walang ashfall.
Oho, ay, kamusta po yung ating mga kababayan doon, uh, Mayor? Na, napahatiran na po ng mga ano, uh, kina, kinakailangan ano, kagaya ng face mask, yan, para po maprotektahan sila.
Yeah, yan nandun sa barangay, meron ako uh, naka-standby tayo na face mask kung hingi sila.
Mm.
Na meron na doon sa barangay naka-preposition ng mga face mask.
Aha, aha.
So, okay naman sila, parang normal lang kasi nandun ako eh, ng barangay assembly ako doon sa ano eh, the day after eh.
Oo. Aha. Aha.
The day after ng report eh.
Mm.
So wala namang problema, wala namang report yung mga tao doon, walang report na ano, yung amoy lang.
Mm.
O hindi naman masyado eh, o, hindi naman masyadong masansang yung amoy. Pero meron amoy na ano na ng sulfur, pero walang ashfall.
Parang naging way of life na po ng ating mga kababayan, ano, sir?
Iya. Ay, uh, so parang usual day, uh, usual day lang sa kanila yung ano, yung ano. Hindi naman masyadong masyadong maamoy din eh. So meron amoy na talaga sa dalawang barangay doon.
Mm-hmm. Oh, kapansin-pansin, Mayor, this year mukhang maligalig itong Bulkang Kanlaon eh. Ano ho? Um, may mga nananatili pa po ba sa mga evacuation center o may mga kailangang ilikas dahil po dito sa pinakahuling aktibidad ng uh, bulkan?
Ah, uh, to, uh, more than mga uh, three weeks or one month ago, meron kaming preemptive evacuation sa apat na sitio ng Yubo.
Mm-hmm. Mm.
Pero mga nagstay lang sila doon sa ano, sa uh, nagstay lang sila ng mga ten days siguro at lang pinauwi na namin. That was mga uh, a month or mga three weeks ago. Uh, tatlong sitio yung sa nag-preemptive evacuation kami sa Barangay Yubo.
Aha, aha. Mm-hmm.
Pero nakauwi na after ten days. Sa ngayon, wala namang evacuate dito sa amin ngayon.
Aha. Oh, pero prior to that, nung June yata, uh, Mayor Jalandoni, uh, Mayor Jalandoon, yun yung matindi yung ano, ano po, uh, ipinakitang aktibidad ng uh, Bulkang Kanlaon. Uh, I'm, I'm, uh,
Yes, nung, nung June three. Nung June three.
aha.
June three at saka everyday merong tectonic quakes, merong ano, merong uh, tons ng sulfur, no?
Aha.
Uh, uh, tonelada yung eh, yung ano binubugayang ano, yung plumes at saka yung sulfur na binubugayan ng ano ng Mount Kanlaon.
Mm-hmm.
So yung June three lang ng ano nag-evacuate uh, kami yung ano mga sitios namin.
Mm-hmm.
So ngayon parang wala na. Wala naman.
Aha. Ka- pero kakayanin pa ho ba ng inyong ano ng pondo naman, uh, Mayor, uh, in case na magtuloy-tuloy itong aktibidad?
Oh, walang problema. Uh, actually, yung yung mga three weeks ago pag preemptive evacuation namin, nag-declare ako ng state calamity kasi, kasi merong intensification ng monsoon rin.
Hmm.
Meron kami problema sa landslide flooding at saka yung preemptive evac ng kakuan, no?
Nako. Aha.
So nag-declare ako ng state calamity, ng state of calamity dito sa La Carlota.
Mm-hmm.
Pero ang nagamit namin na pondo, yung operation lang ng evac, kasi mga five hundred families lang yung ano. So marami pang kuan, uh, mamaya actually i-lift na namin yung suspension ng, uh, i-lift na namin yung declaration of state of calamity.
Aha.
So uh, meron ma- malaki pa yung Q R F namin at saka mag-e-end na ng year, mag-double naman doon sa ano sa sa next year meron na tayong Q R F at saka ngayon na hindi na ginamit, uh, million pa yung Q R F, uh, kaya-kaya pa yun.
Mm-hmm. Aha.
At saka yung mga national agencies tumutulong din, yung O C D, yung D S W D, tumutulong din ng mga food packs at saka non-food, non-food items dito sa amin.
Ayun. Aha. Mm-hmm.
So walang problema siguro.
Mm, ayun. Ayun. So, kaka
Walang problema dito sa amin. Hoping for hoping for a status quo lang ngayon.
Of course, of course po, Mayor. So, kakayanin pa ng lokal na pamahalaan, ano, Mayor, itong, itong sitwasyon po ninyo.
Iya, iya, kay, kayanin pa. Kung hindi ko makaya, tatawag lang ko kay Senator Tol kasi oh, sigurado tutulong si Senator sa amin dito eh.
Mm-hmm. Yes, opo. Oo, alam niyo na. Yes. Aha.
So kung hindi nakakayanin, tatawag na lang ko sa kanila o sa mga national agencies.
Eh, oh, eh, ito lang ano po, wala naman po bang naging banta doon sa ano? Kasi di po ba ang, ang supply po ng tubig dyan sa uh, Negros, eh nanggagaling din ho dyan sa bulkan?
Yung sa
Wala, wala ho bang problema?
Yung tag, eh, priya, yeah, yung phreatic explosion, meron kaming problema sa tubig.
Aha. Mm-hmm.
Ah, pero na-solve na namin yung ano eh, yung ano, yung problema doon mga almost a week lang. Ah, ngayon, bumili na ako ng water tanker na eight thousand liters at saka meron akong water filtration plant na darating.
Mm. Yun. Mm-hmm. Mm.
Dalawa yon. So at least in preparation for mga problema tayo. Kasi ang La Carlota, mga almost fifty percent supply ng spring eh, coming from Mount Kanlaon eh.
Aha.
So uh, meron ako at then fifty percent yung pumping station dito sa La Carlota, sa poblasyon. So in preparation, meron akong water tanker, meron akong water filtration uh, unit na dalawa.
Mm-hmm.
So in case mag problema, kasi ang problema doon mga almost three days lang or three days lang siguro yung problema namin doon sa noong una, merong ano, parang nag-iba yung color ang ano ng tubig doon.
Mm. Aha.
So pre- preparado kami doon sa disaster, sa water supply namin dito in case uh, problema.
Mm-hmm. Oo, naku, maigi naman ho at preparado ang inyong uh, lugar, Mayor, kasi mukhang ito tal itong sunod-sunod ho yung inabot nyo this year, ano, yung El Nino. Yung may mga tinamaan pa po na sugar plantation dyan sa inyong lugar. Pero uh, talagang yung resiliency po ng ating mga kababayan dyan sa inyong lugar ay talaga namang uh, nakakamangha po. Pero may, may mga turista pa rin ho palang uh, nagdadatingan ho dyan uh, kasi gustong personal na masaksihan po eh yung pagbuga ng usok ng Kanlaon, itong mga enthusiast. Yun. Ano po ang inyong abiso, Mayor, sa mga turista?
Ah, meron naman po, kukunti lang yun, no? Kukunti lang yun ang pumupunta dito.
Mm-hmm.
Kasi yung tourist destination namin dito at the foot of Mount Kanlaon, yung Guintubdan namin na resort, ah, sa, nandun sa six kilometer danger zone, no?
Mm-hmm. Aha.
So walang tao doon sa four kilometer danger zone.
Mm-hmm.
Uh, so sirado yung ano, yung mountain, yung trekking natin doon. Ay, yung meron ng turista pumunta dito.
Mm-hmm.
Oh, pero nandun sila sa six, no? Hindi sila allowed doon sa ano, sa sa taas.
Sa four.
Uh, wala naman sila, hindi. Nag-provide lang kami ng mask at then yung abiso. And then, hindi naman sila nagstay, nagsistay doon o, uh, o pumunta sila dito after seeing those doon sa pag-akyat, punta sila dito sa poblasyon naman.
Ayun, opo, importante ho talaga nakikipag-ugnayan din ho sa uh, mga otoridad itong mga turista, ano po. Anyway, maraming salamat po, Mayor. Basta't uh, kung kailangan niyo lang ho ng karagdagang tulong, nako, eh, bukas naman ho twenty-four seven uh, si Senator Francis Tol Tolentino.
Yeah, pakisabi na lang po kay Senator regards at saka salamat sa mga tulong na ibigay niya, mga A X at saka yung mga project namin dito.
Apo. Mm-hmm.
Salamat po sa tulong ni Senator. Talagang maasahan si Senator Tol eh.
Aha.
At saka maasahan niya din yung suporta namin dito sa La Carlota sa darating na ano sa sa, sa next year.
Mm-hmm. Mhm. Aha.
Masahan niyo yung support ng La Carlota City.
Ako, maraming salamat po, Mayor. Nag-uulan ho ba dyan sa Negros ngayon?
Yeah, ngayon kagabi, malakas yung ulan kagabi, mga around mga one to two A M siguro. Ngayon, uh, maanbon na lang siguro. Malakas kagabi yung ulan eh, mga almost one hour siguro nga ulan. And then ngayon, umambon na lang siguro.
Mhm.
Umambon na lang ngayong umaga.
Okay, maraming salamat, Mayor. Kami makikipag-ugnayan po sa inyo from time to time. Ano po, para kamustahin po ang ating mga kababayan po dyan.
Yeah, yeah, please do. Oh, thank you, thank you din po.
Apo. Marami pong salamat, uh, Mayor. Yan po ang uh, ating uh, nakapanayam ngayong umaga. Si La Carlota City Mayor Rex Jalandoon.